Hi guys! Magandang araw po. Andito po kami para kumain at ang ulam namin ngayon ay meron kami ditong sinigang na baboy. Ayan, niluto ko yan guys at meron tayo ditong sausawan, patis toyo, ay patis mansi na may sili. Ayan. Bago tayo kumain, mag-pray po muna tayo sa ngalan ng Anak ng Diyos po Santo. Amen. Thanks God sa blessing. Kain tayo guys. Dito po pala kami kumain guys sa loob kasi maingay sa labas at gutom na kami. Hihintayin sana namin matapos kaso anong oras na, gutom na kami. Kain na tayo guys. At ang kanin ko guys ay red rice. Sarap. Dito sa amin maulan guys.
Sa inyo, maulan din.
Sarap. Meron pala ako dito sabaw. Gusto kasi maghigop ng sabaw. Ay, sarap. Kutsarain na namin to guys. Ay, itong kutsara ginagamit namin, ginagamit niyo dyan. Ubusin naman namin. Ubusin naman namin yan guys.
Bubulol na.
Sarap. Ilang araw din ako guys walang red rice kasi matagal dumating Ang in-order ko.
Sa akin.
Yung gulay, baka ako lang kumain. Ay, bunso. Ayaw. Sarap. Baka ka nagbibibing sabaw mo ha. Po. Lapit ko nga. Baka mahulog. Hindi ko nakukuha. Sa akin guys, laman lang. Kay bunso yung may taba.
Ito sa akin.
Ayan, sige na.
Hello.
Cheers. Cheers, baby.
Cheers.
<clears throat> Sarap ng ano, bungkukan. Ay, gabi. <laughs> Bungkukan kasi guys tawag sa Bicol.
Ay.
Sarap. Masarap ay. Maanghang.
Sarap. Taba. Taba. Taba.
Ay, sarap. Sarap ng maasim.
Super sarap. Super sabaw. Sa akin ito.
You know. Tawa na sa akin dalawang piraso, guys.
Ito sa akin.
Okay lang yan, baby. Baka may mag-comment na naman dyan, nakakamatay. <laughs> Yung ulam. Bihira lang kami pong kumain nito, guys. Karamihan po sa ulam namin, laging isda. Isda, gulay. Pag naumay na kami yan, tapos namimiss namin yung pork, o kaya chicken yan, nakain kami yan. Naluto pala kami yan. Tapos minsan yung asawa ko, nagre-request siya ng gusto niyang ulam. Pag mga matataba, hindi ako kumakain, kaya sila kumakain yan.
Simot sarap.
Pinagpawisan ako, guys. Dahil sa <laughs> anghang. Pero masarap. Ay, sarap. Tubig na tayo, baby. Ubos mo na yan.
Let's
Magtubig na tayo. Ubos na ang ating pagkain. Cheers ulit, guys. Cheers, baby. Hayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. At kita-kits po ulit tayo sa nating simpleng mukbang. Bye-bye! Shout out po pala kay Ma'am Master Chef sa palaging pag-comment sa aming videos at panonood. Maraming maraming salamat po, Ma'am. Ma'am Master Chef, mega mega love shout out po sa'yo. Bye-bye!